Key Check four. May sapat na dami ng malulusog na punla. Hindi kailangang magsabog ng maraming binhi. Ito ay dagdag na gastos, nagiging payat at mahihina pa ang mga punla. Gumamit lamang ng apatnapu hanggang walumpung kilong binhi kada ektarya sa sabog tanim. Ang bukid ay handa ng sabugan ng binhi isang araw pagkatapos ng paglilinang at pagpapantay. Isabog ng pantay ang mga pinatubong binhi. Ang mga ito ay dapat makaiwas sa mga ibon, daga, suso at mga damo, alinsunod sa tamang pagsasagawa ng pamamahala sa mga peste. Magsabog ng isang kilo ng binhi sa gilid ng bukid para magkaroon ng gagamiting panghulip. Maghulip sa mga lugar na walang tumubong binhi, pito hanggang sampung araw pagkasabog. Labinlimang araw pagkasabog binhi, maaari nang siyasatin ang kalagayan ng mga tanim. Pumili ng tatlong magkakalayo o random na lugar sa bukid. Dapat palihis ang ayos ng mga ito. Ang lugar ng sample ay dapat mas malayo ng isang metro mula sa gilid ng pilapil. Bilangin ang buhay at malulusog na tanim kada metro kwadrado. Pagsamahin lahat ang bilang ng tanim sa tatlong lugar. Hatiin ang bilang nito sa tatlo para makuha ang pangkaraniwang bilang ng tanim kada metro kwadrado. Dapat hindi bababa sa isang daan at limampu ang mga punla sa bawat metro kwadrado kung gumamit ng apatnapung kilong binhi bawat ektarya. Kung walumpung kilong binhi bawat ektarya ang ginamit, dapat hindi bababa sa tatlong daang punla ang nabubuhay sa bawat metro kwadrado.